Tanghali sa inyo mga idol. At ayan mga idol, kasi itong kulungan ng sisiw ko at mabaho na at hindi natutuyo yung lupa dito. Kaya nilagyan ko ng buhangin galing sa dagat at kararating ko lang idol. At kumuha ako ng dalawang sako. At bago ko mga idol nilatagan ng buhangin at inispray ko muna to dito para matanggal yung bakterya at pati yung doon sa ano ng inahin, yung itlogan. At inispray ko mga idol kasi mabaho na kasi dito sa may breedingan, imbes na maging healthy yung ating sisiw at maamoy nila yung singaw ng lupa kasi nandyan na yung ipot, tapos yung hindi natutuyo, at imbes yung maamoy nila yung maganda, yung hindi sila magkasakit kasi yung alisngaw, yung singaw ng lupa mga idol kasi may amoy na at baka dyan sila magkasakit. At ang ginawa ko mga idol, inisprayan ko muna at bago ko nilatagan ng buhangin kasi pagpapasok ako dito mga idol, iba talaga yung amoy, yung singaw ng lupa at amoy ipot, amoy siyempre halong feeds yung ipot nila. At baka kasi mga idol magkaroon sila ng sakit imbes na healthy. At i-update ko kayo mga idol dun sa nagkasakit kong mga alaga. At yan, mga idol ay under recovery na sila, pero kailangan pa natin sila ng painumin ng antibiotic para tuloy-tuloy sa paggaling yung aking mga stag kasi kahapon nagdiklag na naman ako, tapos pinainom ko na naman ng gamot yung aking mga pasyente doon. At bali idol, dito yung aking mga sisiw at nilagay ko muna dito sa kawayan kasi bali lima na lang to mga idol kasi yung isa at nakikipagbugbugan na. Andito sila idol, oh, ayan oh. At malalaki na mga idol yung aking bulik-bulik oh. At ayan yung isa, yung wala dating balahibo sa ulo. At ilalagay na natin sa kulungan at napakalinis na yung kulungan nila. At iwas tayo sa sakit mga idol sa ating mga alaga. At kailangan natin ng palitan ng buhangin. At tapos mag-spray para hanggang sa paglaki nila ay hindi sakitin. Kaya mga idol, at ilalagay ko na to sa Yung nilagay kong buhangin. Kasi bago ako naglagay doon mga idol at inisprayan ko muna para matanggal yung bakterya. At bago natin binabawan ng buhangin na galing sa dagat. At talagang alis na yun yung amoy doon kasi iba na yung singaw ng ano eh, ng kulungan nila. Kasi kahit din ako eh, at nababahoan na din ako. Siyempre, kailangan nila ng magandang ano sa amoy nila sa kulungan para dyan din sila magkakasakit. Kaya problema na din tayo, imbes na maganda yung ating sisiw at healthy, at pag pinabayaan natin yung kulungan nila na hindi natin malinisan, at baka din ito ay magkasakit, at kung hindi lang magkasakit at baka din sila ay mag-abroad. Kaya iwas, iwas tayo sa sakit ng ating mga alaga, kaya kailangan natin maglinis. Kaso doon mga idol sa likod, hindi pa ako nakalinis kasi sobrang busy ako. At ayan nga, nag-diklag. Eh, babalik ko na ito mga idol at papatayin muna natin tong camera. Mga idol, at andito na sila. Kaso parang nanibago sa kulungan nila kasi ayan oh, wala na yung bugitis. At ayan na mga idol oh. Ah, si Bolik oh. At ayan oh. Ang laki niya na na. Ah. At napakaganda. Kaso hindi ko pa naayos to mga idol. At ayan yung isa. Ayan. Ayan. At spray na natin. At ayan o. But ano mga idol, at lima na lang to. Yung isa kasi idol, inalis ko na kasi matapang na eh. Yung sambulik kong malaki. At andito idol oh. Kaso mainit na mga idol. Tanghali na kasi. Mga 1 PM na. At ayun idol yung isa oh. At andito na yan kasi ayan, matapang na kasi yan. Nakipagbugbugan na doon. Idol, at nandito tayo sa likod sa ano, sa likod sa kumbaga sa ano mga idol, dirty kitchen din namin to. At pag naubusan kami ng gas mga idol, gasol o silin, at dito kami nagluluto dyan. At kaso ginawa ko na at dito ko yung mga ano ko, yung mga pasyente ko na mga manok. At ayan yung mga kagaya kong nagmamanok at magandang hapon na lang sa inyo. At mga ganitong, kasi ano natin to, mga libangan natin to eh. Kumbaga sa ano, pag may mga sakit tayo na ating mga alagang manok at talagang gamitin na natin at wag na natin palalain. At yung kagaya ko na manok ko na yung pinakita ko sa inyo mga idol at nagkasipon yun, at yun talaga ang tinatamaan na manok ko at namamaga yung mata at nagluluha. Ang tinatawag niyan mga idol ay coryza. At pag hindi natin yan inagapan mga idol at hindi natin ginamot, ang magiging kalabasan niyan, mag-a-abroad yung ating manok. At pasalamat ako kahit papano at nagaling yung aking yung bugtong ko na pasisiw ko kiputol. At ngayon ay under recovery na at 7 days na gamutan na pagbigay ng antibiotic para matanggal yung bakterya. At pag hindi natin yan mga idol ginamot at di natin kinontinue ng antibiotic at pabalik-balik yan ang sipon ng ating alaga. Kaya kahit wala nang sipon o kahit meron pa, kasi meron pa yan mga idol natitira. At ang ginawa ko mga idol, galing ako sa bayan at bumili na naman ako mga idol ng pandiklag kasi kulang na yung pandiklag ko. At ito lang yung ginagamit ko idol. Ito kasi mahal na idol kasi dati ang bili ko nito eh 120 ata o 130. Ang ngayon mga idol ay 140 na. At hindi ko to idol tig endorse at ito lang talaga yung ginagamit ko na Listerine na pang mouthwash. Dati mga idol ang ginagamit ko ay Bactidol. At ganito kaso idol kasi marami yung aking ididiklag, kulang yung isang boteng Bactidol. At ang ginawa ko mga idol, effective naman sa akin yung ginamit ko na Listerine. Kaya ito na. At naubusan na pala mga idol yung binili kong gamot. Kaya ang binili ko ngayon mga idol ay yung Premoxil. At dalawang banig mga idol. At tama na to kasi may in-order ako sa online. Hantayin ko lang kasi magastos kasi mga idol pag bibili tayo sa bayan na isang banig. Kaya ang ginawa ko mga idol, hantay-hantay lang ako doon sa in-order ko. At habang wala pa yun mga idol, at bumili na muna ako ng Premoxil kasi effective naman to mga idol kasi ubos na kasi sa bayan yung binibili kong gamot. Effective sana yon, may paracetamol na yon, may antibacteria at Yan mga idol, at ipapakita ko na sa inyo idol yung aking nagkasakit na manok. Okay na. At kasahapon talaga hindi ako nakapag-video. At busy ako magdiklag. At ngayon mga idol, i-update ko kayo. At lininisan ko na yan. Yang kulungan, ay yung kulungan, yung sahig. At tinanggal ko para matanggal yung bakterya. At ito, at yan, papainumin ko pa yan ng Primoxil. At yan si Putol, oh. At kita nyo mga idol. At ayan. At ano yung camera natin. At ayan idol, oh. At wala na yan sipon. At ano natin idol kasi hindi nakikita. At maano yung ano natin. At okay naman mga idol. Kaso hindi ko pinakain ngayon para gumaling na talaga siya. Ayan. At ayan oh. Oh, okay na yung mga idol oh. Oh, bumalik-balik na yung ano niya, yung sa anong mukha niya, normal na. Dati mga idol, magang-maga yung kaliwa at kanan niya. At ngayon idol, okay na. Ayan oh. At effective naman yung gawa ko kahapon na diklag. Kaya ngayon mga idol, ang gagawin ko naman yan. At ano na, papainom ko na yan antibiotic. At ayan o, normal na yung mga ano, maliliksi na. Ayan o. At ayan. At ayan, nagkasipon din yan. At dito ang mga idol, okay na. At okay na yan mga idol. At wala na dyan ano, at sipon. Kumbaga ano mga idol ay papainumin ko na lang yan ng ano, gamot. Bale, 2 days na yung pagbibigay ko ng gamot. Talagang sure, pag sure na sure na ako na wala ng sipon. Ayan mga idol oh. At papakawalan ko na yan. Ayan mga idol. Kaso mga idol, ang dami ko talaga ngayon na tinanggal na mga alpas kasi yan ay nagkasipon. Simula nung nagbaha dito mga idol, yan na yun yung ano niya, yung ano kang pagkasipon-sipon nila. Ayan o. Ayan mga idol, oh. Ayan. Wala na yan sipon.
At magaling naman yung Dr. Kwak Kwak. At ayan, kahit papano eh, gumaling yung aking mga nagkasipon. Ayan oh. Kaya, ang gagawin ko na lang at magpainom na ako ng Primoxil, continue, kasi naubusan na ako ng ano eh. Ayan oh, parang hindi lang nagkasakit oh. Yan. Tapos, ito. At hindi pa ako dito mga idol nakapaglinis. Yan, yan, na nagkasipon yan. At yung binabae ko rin mga idol at nakatali dito. Ay, nagkasipon. At buti napansin ko. Ngayon mga idol, oh, parang hindi lang siya nagkasakit oh. Ano, si binabae. At inano ko dito tinali para magkapamanada na dito sa ano ko, sa mga alpas na inahin. At ayan mga idol oh. Oh. Parang hindi lang nagkasipon. Namaga din yan ang mata niyan mga idol. At diniklag ko lang yan kahapon. At umulan dito mga idol kahapon. Pumunta kami dun sa puntod ni Mami sa cemetery. At umulan, alas 2 na kami nakapunta. Tapos pumunta din kami mga 7 ng gabi kasi gusto namin magpagabi din doon. At umuwi kami 11. Dumating kami dito 12 AM na. At ang dami ko dito mga idol alpas. Ayan. At ayan. Yung iba mga idol wala naman sipon. At yung iba lang mga idol ang nagkasipon. In-update ko na kayo sa aking mga alagang nagkasipon. At sinsya na idol at ngayon lang ako nakapag-video at may upload na naman tayo. At i-update ko kayo mga idol hanggang gumaling na to yung aking mga pasyente. At kasi ano na te, pang-apat na gamutan. At medyo okay naman ngayon idol ang aking mga manok. At ayan mga idol, bago tayo magpapaalam, at please and subscribe naman dyan sa aking notification bell. At pindutin nyo na lang po ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. At ayan guys, ay guys naman. Ayan mga idol, at kumusta na lang yung ano, yung pistang patay dyan sa inyo at sa amin kagabi pumunta kami doon sa ano, sa cemetery. At Nagpa gabi kami doon mga idol at tigtry namin na hanggang yung ano pang gabi, yung mga ano, kasi hindi ko mano sa Tagalog yung ano eh, yung mga alas 10, 11 ng gabi, at gusto namin doon magpagabi hanggang yung mga <laughs> hindi ko masabi mga idol. Basta yun na yun, magpagabi doon sa cemetery. At umalis kami doon dito mga idol sa bahay, mga 7 or 8 na sa ano, mga 15 minutes ata yung biyahe doon mga idol papunta doon sa cemetery. At umalis kami doon mga idol, ano, nagdala din kami doon ng pagkain at nagbiko at nagpansit at may dala din kami na nilagang itlog. At hindi namin nakain mga idol, ang kinain lang namin doon ay biko tapos pansit. At bumili din kami mga idol ng soft drinks. At yun, nagbanig kami doon, kwento-kwento. Tapos sindi ng kandila. At nung mga hating gabi na, mga 11, at nagligpit na kami ng mga dala namin at upuan. At yun, at dumating kami dito mga idol, 12 AM na. Kasi 15 minutes ata ang papunta doon, tas papauwi dito sa amin. At kahapon ng ano, mga 1 PM, mga 2, umulan dito. At buti ay mga idol ay hindi naman malakas. At nakapunta din kami doon. At ayan mga idol, hindi ako nakapagpakain ng aking mga alaga at pinakain ko lang yung aking mga sisiw para hindi sila mabansot. At itong mga pasyente ko mga idol, at isang bisis lang painumin ng gamot na yon at effective naman at hindi tayo pwede magdodoble. At ngayon, na hapon, magpapainom naman tayo kasi para maalis na yung mga bakterya ng ating mga alaga dyan sa ano, sa katawan. Kasi pag hindi natin nagamot yan mga idol, pabalik-balik yan at magiging sampaga na yan mga idol. At kung parang TB na rin yan para sa atin, sa ating mga alaga. At dyan tayo mahihirapan gamutin yung ating mga alagang manok. Kaya effective naman yung ginawa ko at pagdiklag. At yun nga mga idol, ang dami na ko nitong nano na testing pagdiklag dito sa aking mga alaga. Kasi kung Bactidol, konti lang yan, idol, ang laman kung para sa marami akong ididiklag. Kaya yan, mga idol. At ayan, at magandang hapon na lang sa inyong lahat kasi 2:30 na eh. Ayan, nagpapaalam na si BossMarkie at paki-subscribe naman dyan yung aking notification bell at pindutin nyo na lang po ang bell button para lagi kayong update sa aking video. Kaya ayan, mga idol, kamusta? At bye-bye!